Yun mga boss, Subaru Forester. Issue niya, pansinin nyo, ito daw ay nai-adjust nila ng masyadong mababa. Tapos, nung itinataas na nila at masyado na nga mababa, ay hindi na sumunod yung uh, controller niya, yung pang-adjust. So, pakita ko sa inyo kung anong nangyari. So, dito, tignan nyo yung, yung allowance, yung clearance nung ano, nitong guhit na ito, nung pinakang reflector. Yan. Tignan nyo ang clearance niyan. Masyado na siyang nakababa. Tapos dito sa kabila, tignan nyo yung clearance nito. Ito, tama ang tutok ng ilaw nito. Napasama laang nung in-adjust daw nila ito, itinungo ng itinungo, hindi nila napansin na malamang lumaspog na yung pinakang ano niyan eh, yung pinakang pinagkakapitan nung ano, nung tawag dito, yung adjuster. Yan, kaya ganyan kalaki ang ano niyan, ang clearance niya. So tignan natin, subukan natin buhayin. Check natin buhayin yung headlight. Ayun o, nakita nyo? Sobrang baba na. Naka-high beam na yan, sobrang baba pa. Check natin sa labas at hindi nga na, <laughs> hindi nga na, hindi nga din nailaw yung headlight niya. So syempre bago tayo magkalas niyan, check muna tayo lahat ng mga ilaw kung gumagana. So dito yung high beam, low beam gumagana. Fog light subukan din natin para sigurado lang tayo kasi kakalasin natin yung uh, fog light, ah, bumper. Yan. So yung ano niya, low beam, kaliwa wala. High beam, kompleto naman. So hazard, tingnan natin para sigurado tayo. Hazard, okay naman. So dito, okay siya lahat. Okay. All goods. Low beam lang ang wala. So dahil kakalasin nga din natin yan, edi ah, uh, titignan na rin natin kung anong problema. Kung balas ba yun or yung mismong bumbilya. Okay, so patay na natin yan. So ganyan, pagka kayo ay magkakalas ng mga bumper or kung ano mang mga kakalasin, make sure na videohan nyo para kung sakali man sabihin ng may-ari na oops, gumagana yan dati, ngayon ay hindi na. So may ganon. Hindi ko naman nilalahat. So all goods na ito, babaklasin ko na. Okay?
May papakita lang muna ako sa inyo, boss. Yung tinusukan ko ng Phillips screw kanina. Yan. Wala yung ano, wala yung clip. So dito sa ibabaw, one, two, three, four, five, six, anim na clip. Tapos dito may kinalas ako dito. Bago nyo kalasin yung ano, yung bumper, yan, kalasin nyo muna yung cover dito. Kasi kalimitan yan pagka yung iba hindi nila alam na kinakalas pala yun eh. Pag binaklas nila yung bumper, tumatalsik ito, nasisira yung pinaka-clip. Pakita ko sa inyo ha. Ito, ito. Yan. Kalimitan yan pagka binaklas nila, itong clip na to nababasag. Yan. Nababasag yan. Kaya ang gagawin nyo dyan, pag nakakita kayo ng ano, ng bumper na merong uh, headlight washer, angatin nyo lang yung parang ganito ha. Oh. Sinisikwat lang naman yan ng kamay. Yan. Yan. Tapos ay, sikwatin nyo lang dito. Basta diskarte nyo yung kung paano nyo sikwatin. Basta may lock yan, makikita nyo naman dito. Yan. Sisikwatin nyo lang yan, yan lock na yan dyan sa ilalim. Yan. Ganyan kasi ang pwesto niyan eh. So pag ganon, sikwatin nyo lang yan ibabaw. Diskarte nyo na. Kasi may na-encounter din ako dito na luwag na yung ganito niya. Yung pinakang takip ay ang nangyari daw yung nagkalas ay hindi niya alam na kailangan kalasin pala yun bago kalasin ang bumper. So nung kinalas niya, tumalbog yung ano, yung pinakang cover. Ayun, basag. So dito, kakalasin ko na yan. Yun lang naman para ano, the rest naman niya na yung puro yun, clip. Tapos may tornilyo doon sa gilid. Okay, kakalasin ko na uli.
Ito matindi mga boss. Bago ko kalasin, ipakita ko lang sa inyo, ano. So ito, itong bumper, hindi ko na kinalas ng buo. So inangat ko lang yan, goods na yun. Pero ito matindi nakita ko. Kaya pala hindi nailaw itong headlight natin sa low beam, sa H I D. Tignan nyo naman nangyari. Dinali ng super bait. Ayan, oh, pati yung pyesa, oh, sinubukang kultabin, oh. <laughs> Buti ito lang ang natripan niya, oh. So ngayon, makakapagpalit ako ng balas. Yan, kasi hindi ko na masasagad ito, hindi ko na maayos na ng ano. Basta, pull out na yan. So ganyan lang ginawa ko sa bumper. Pinull out ko lang ng ano. Tapos yan, plug and play lang naman yan. Ang tornilyo niyan ay isa, dalawa, tatlo. Tapos isang clip na maliit. Yun lang naman. So ipupull out ko na muna to. Pinakita ko lang na yari na yung ating balas. Hindi na mapapakinabangan at palit na yan. Okay? Yan ang itsura niya. Yun, nakalas ko na mga boss. At ito lang naman ang kakalasin kong kaliwa ay yung sa ano pala niya, sa washer na ano, tawag dito. Basta ito, pinipisa lang yung cover niyan, yung lock. Yung pinaka-lock nito. Pakita ko sa inyo. Ito, yung lock nito, yung para dito sa washer. Yan, pinipisa lang yan ganun para ma-unlock yung hose niya. Okay? So, kakalasin ko na rin tong assembly na to para mabaa ko na yung pinakang assembly. Pakita ko rin sa inyo kung ano yung nangyari sa kanya talaga. Okay?
Yun mga boss, ang ginawa ko bago ko desisyon ng baakin yung headlight. Ayan. Babaakin ko na sana eh, pero sinilip ko muna yung pihitan niya. Ito. Ayan. May napansin lang ako dito. Tapos yung ano, pini, nung pinihit ko, ay nagkaigi na siya. Yung allowance niya, hindi na ganun ka, ano yung clearance, hindi na ganun kalaki. So, ipakita ko sa inyo. Ito yung napansin ko. Tignan nyo ito ha. Oh. Mabuti nga lang ha, at hindi ko pa binabaak yung headlight. Ito yung napansin ko. Tignan nyo mabuti ha. Oh. Itong part na to umiikot. So itong nasa likod niya, yan yung dapat mapihit. So anong nangyari ito, parang sadya siyang ganun or basag yung clip niya, kung hindi ako nagkakamali. Pero itong ano, itong gear niya, dahil nga inikot ng inikot, asan yung ating Phillips screw? Yan. Yan, umikot ng umikot. Ganyan ang nangyayari sa kanya. So, ang nakikita nating umiikot dyan, yung nasa likod. Pero, ang iikot pala dapat itong nasa likod na ito. Itong nasa bungad. Ang nakikita lang natin, kakala natin na-adjust. So, ang sasabihin natin dyan, ay, loose thread na. Kasi umiikot naman eh, pero hindi sumusunod dun sa labas, dun sa pinakang reflector. Pero ang totoo talaga niyan, ito dapat ang iikutin natin. Itong pinakang nasa likuran. Na ang ginamit ko ay ratchet. Yan, number eight. Yan, yung kakasya dapat dito. So, nung pinihit ko yan ng manual, so na, ano yan, nasabay yung nasa ilalim. Yan. Yan. Inikot ko yan, tapos ay ini-adjust ko rin dito. Ito naman yung left and right eh. Ito yung up and down. Ito yung left and right. Tapos yan, nung ini-adjust ko, tignan nyo yung clearance niya. Kanina, napakalaki yan. Ang laki ng clearance yan, talagang tungo-tungo. So ngayon, ang gagawin ko, ibabalik ko na muna ito doon sa sasakyan. Tapos, papalitan ko ng balas. Kasi yung balas niya ay wala na, upod na. Ayan. Wala na itong magagawa, kundi palitan natin ng balas. Okay? So, kukuha muna ako ng balas, tapos ay isasalpa ko na ulit ito dun sa ano, sa sasakyan. Para menos baklas na tayo sa headlight. Yan. Okay? Yun lang naman napansin ko. Tapos susubukan ko ulit paganahin. I-adjust ko na rin ng tamang focus yung left side na ito kasi tungong-tungo to kanina eh. Okay? Yun mga boss. At dahil nga wala tayong pamalit na balas dito sa headlight, ay sabi ni Bossing, magpalit na daw kami ng isang set. Pakita ko na sa inyo. Ito yung ipapalit. A C Tech High Intensity Discharge H I D. Okay, high intensity discharge, H I D. A C Tech, H I D. Yan. Ito yung ipapalit namin. Tama ba? H eleven nga ba ito? O H seven? Maya, tignan ko lang. H seven pala dapat. H eleven itong nakuha ko. So, papalitan ko ito ng H seven. Okay, so basta papalitan ko na yan. Pati yung isa, papalitan ko na rin ng bago. Okay? Ayan mga boss, H seven na ito. Kung mapansin niyo, ayan. Naikabit ko na rin siya. Pag ganyan ang itsura mga boss, H seven ang ano niyan, ang code ng headlight. Yan. So, okay na ito. Isasalpa ko na ito. Tapos yung isa, papalitan ko na din. Yung socket naman niya, hindi ko napapalitan kasi nakadirekta na siya dito. All goods na yan. So, yun. Sasalpa ko na to tapos ay ibabalik ko na sa bumper. Ayusin ko na rin yung bumper niya. Okay? Okay, naisalpa ko na mga boss. Yung headlight, hindi ko na binaak yan. Siyempre, nagmasid-masid muna ako bago ko desisyon ng baakin. Pero hanggat maaari, kung makita nyo agad na kung ano yung problema, mas maganda na yun. Katulad dito, hindi ko na siya binaak. Mas maganda, original pa rin siya. So, sinalpa ko na yung bagong uh, H I D. Uh, ito ay H eleven. Okay? Doon sa kabila, ganun din. Pinalitan ko na rin yan. Yan. Okay? So, dito, subukan muna natin pailawin kung tumama na. Kanina kasi, masyadong, masyadong yung clearance niya. Hindi nga pala ito nailaw. Pero doon sa high beam, kita naman natin kanina nung pinagana natin una, yung high beam niya masyadong mababa. Compare mo doon sa high beam nung kanan. So, dito, yung clearance niya, tignan nyo. Tapos dito, yan, yan, yan. Yung clearance niya dito, pati ito. Yan, yan, yan. Yung division na yan, yung high beam at low beam. Tignan natin dito sa kabila. Clearance niya, yan. Tapos ay doon. Tignan natin kung tatama na siya. Parang masyadong mataas eh. Tignan natin. Okay, so buhayin muna natin yung headlight. Sabi na mataas pa nga eh. Napataas pa nga tayo ng adjust. So doon sa kabila, standard yun. So ito, bababaan natin. Yan, kita naman natin dito eh. So ngayon, ito na ang adjust natin dyan. Pakita ko sa inyo kung paano i-adjust ha. Okay, gamit tayo ng socket na eight, number eight. Tapos makikita niyo yan dito, i-ano natin. Katulad niya, sikip. Siyempre, kalasin natin ito sa washer.
Kalasin natin. Nakakalas naman yun. Ito sa washer. Para hindi tayo maabala. Number eight. Tapos tignan natin yan. Ayan, nababa na siya oh. Gamitan natin ang ratchet para mas maganda. Para mas bumaba. Subukan natin kamayin. <laughs> Mas madali pala pag kinakamay. Huwag na kayong gumamit nito. Kamayin nyo na lang. Ayan o. Pakita, pakita ko sa inyo ha. Ito mga boss yung gagalawin natin. Ito itong puti na to. Ito nyo ha, kakamayin ko yan ha. Oh. Kakamayin ko lang yan ha. Oh. Ayan o. Pwede natin pataasin. Pwede natin pababain. Ayan. Level na siya nung isa. Yung nasa kanan. Subukan natin high beam. High beam. Oh, mataas pa masyado yung high beam natin. Pag kasi in-adjust natin yan, yung low beam, same lang siya nung high beam. Ayan o. Okay na. Ayos na ito. Dito sa kabila, pag kinalas nyo itong cover na ito ng intake, makukuha nyo din yan. Kamayin nyo na lang. Mas madali pala bagay kinakamay. Maghugas lang kayo ng kamay, baka mapanis. Uh-huh. Joke lang. Yan. Basta kamayin nyo na lang, pwede na yan. Tapos ito yung left and right. May makikita naman kayo dyan label. Ayan o. Kung ano yung pihit. Left, right, left, right, left, right. Sige daw. Here we go. Go, go, go. Tapos ito, up and down naman. May makikita ka dyan. Kalimitan sa mga headlight, merong ganyan. Hahanapin nyo lang yun. Yun yung ano, uh, kapag ka nilagay natin yung screw, so kung ano yung tinuturo niya, halimbawa ito, left, pag ganyan yan. O, pag pinihit nyo pa pag ganito, papunta yun sa left. Papunta sa left or papunta sa right. Okay? So yan lang yun. Bubuuhin ko na muna.
Yun mga boss, ayos na. Natapos ko na lahat. Dito lang sa pagbabalik ng ganito, yung isa kasi naibalik ko na eh. Turo ko lang sa inyo kung paano magbalik niyan. Ang gagawin nyo lang dyan, hihilahin nyo muna ito. Yan. Okay. Pag nahila nyo na yan, kunyari hula, hilahin nyo yan, ano, saka nyo isasalpak itong pinakang uh, cover niya. Okay? Pakita ko lang sa inyo ha. Ganito mga boss, ang style niyan. Hilahin nyo muna, hawakan nyo, kahit anong ano, kahit anong sasakyan na merong ganito, hawakan nyo ganyan. Tapos itatama nyo yung guide, saka nyo siya itutulak. Yan. Pagka naramdaman nyo na nag-lock na yung ating pyesa, goods na yun. Pwede nyo na siyang bitawan. Okay? At ngayon, dahil nga tapos na, okay na rin yan. Testingin natin, final test. Yan. So, yan yung ilaw niya. Buhay na lahat. Okay na rin ang level niyan. Okay.
Check natin yung high beam. High beam. Yun oh. Sakto-sakto. Tama-tama na ang focus. Yan. So, ayun. Patayin ko na muna. Low beam. Headlight off. Yan. Okay. Ganun lang. Subaru Forester. Thank you, thank you.